Ginugunita po ngayong araw ang ika-115 taon ng kamamatayan ni pambansang bayani Dr. Jose Rizal. At dahil po dyan ay binalikan ng GMA News ang huling sandali ng kanyang buhay at kadakilaan. Narito po report ni Sherrie Ann Torres.
Ito sa sinundan ito ng wreath laying kanila ang labi ng pambansa.
Sa ika-115 anibersaryo ng ating pambansang bayaning si Dr.
Hawi kasama sa mga Garden dito rin Sir Alfredo Lim at iba pang opisyal ng gobyerno.
Jose Rizal, pinangunahan ni Pangulong Noynoy Aquino ang pag-alala sa kanyang kabayanihan.
Narito rin siya ay in-unveil ang Rizal Fountain kasi isa ang Germany sa Europa.
Kasama rin sa komemorasyon ang mga apo ni Rizal. Isang bagong renovate na Rizal Fountain naman ang makikitang atraksyon sa Luneta.
Nirenovate ang Rizal Fountain ngayong bago ang mga seremonya dito sa Luneta kanina.
Sinadula rin ng Knights of Rizal ang mga huling sandali ng kanyang buhay. Kasama ang isang historian, binalikan namin ang mga huling araw ng ating pambansang bayani bago siya tuluyang patayin sa pamamagitan ng firing squad sa Luneta.
One day after Christmas, imagine, isa sa pinakamalungkot na Pasko ni Jose Rizal, no? Siya ay tinry, no? Siya ay nilitis ng isang korte militar. Isa siyang civilian pero korte militar dahil treason ang kaso niya. December 29, he was found guilty and was secretly sentenced to death. Dinala lang sa kanya yung death sentence.
Matapos ang pagbaba ng hatol, limitadong oras na lang ang ibinigay kay Rizal para makapiling ang kanyang pamilya.
Sumulat siya sa pamilya. Gusto kong makita ang mga mahal ko sa buhay. Ang mga pumunta lang dito ay ang mga matatatagang loob. Niya hindi pinayakap si Rizal sa kanyang nanay.
Sa ilang minutong dalaw na ito nung gabi ng December 29, 1896, pabulong na ibinilin ni Rizal sa kanyang kapatid na si Trining na kunin ang kanyang kusinilya de alkohol sa sandaling patay na siya. Dito isinilid ni Rizal ang kanyang tulang Mi Ultimo Adios na isinulat niya sa napakaliit na piraso ng papel. Kinabukasan, pagputok ng araw, gising na si Rizal. At imbes na sumakay sa karwahe gaya na nakagawian noon sa mga nahatulan ng kamatayan,
To si Rizal kasi gusto niya may drama. Kaya imbes na sumakay siya sa karwahe, siya ay naglakad. Nagbibiro-biro siya sa mga pare. Yung mga pare hindi natatawa.
lingid sa kaalaman ng marami, dito talaga sa lugar na ito isinagawa yung execution kay Dr. Jose Rizal noong December 30, 1896. Walong Pilipino yung pinili para bumaril kay Rizal. Nasa likod nila, yung walo naman na piniling sundalo na babaril sa mga Pilipino oras na hindi nila isinagawa ang pagpatay. Noong una, hiniling ni Rizal na barilin siya ng nakaharap. Pero dahil treason o pagtataksil sa bayan ng Espanya ang kanya naging kaso, ang ginawa na lang ng Espanya ay tinutulan ito. Kaya ang ginawa naman ni Rizal, hiniling niya na barilin siya sa likod malapit sa bahagi ng kanyang puso. Pagtama ng bala, patihaya siyang bumagsak, nakatingin sa langit. 7:03 ng umaga, December 30, 1896, sa tala ng isa pang bayaning si Felipe Calderon, idineklara ng isang Kastilang doktor na patay na si Rizal. Palihim siyang inilibing sa liblib na bahagi ng Paco Cemetery. Kalaunan ay natuntun ito ng kapatid niya si Narcisa at pinamarkahan ng RPJ o Rizal Protasio Jose. Sa pag-alis ng mga Kastila noong 1898, hinukay ng kanyang mga kaanak ang kanyang labi at saka dinala sa kanilang dating bahay sa Binondo. Sa isang sikat na larawan, makikita pa ang ina ni Rizal na si Doña Teodora Alonso kasama ang bungo ng pinaslang na anak.
December 13, 1912 nang formal na buksan sa publiko ang monumento ni Rizal.
Makaraan ng 2 taon, no, kinuha ng pamilya niya yung mga buto niya at inuwi sa bahay nila dyan sa may Binondo. Inilipat na rin dito yung mga buto ni Rizal. Liban sa isang bahagi ng kanyang katawan, no, yung parte ng kanyang spine ng vertebra niya na nasa Fort Santiago.
Sa ngayon, wala na sigurong ibang Pilipinong mas dinadakila kaysa sa ating pambansang bayani.
My idea here is the leader of the people, the leader of the country.
Maging matapat po sa ating bansa at
Kaya pa rin ng Pilipinas na magluwal ng mga bagong Jose Rizal.
Sherrie Ann Torres, GMA News.